Magandang araw, klase! Ngayong araw ay ating tatalakayin ang isang epiko mula sa Bicol na pinamagatang Ibalon. Ang Ibalon ay isang epiko mula sa rehiyon ng Bicol. Ito ay pagsasalaysay sa kabayanihan at pakikipagsapalaran ng tatlong pangunahing bayaning sina Baltog, Handyong at Bantong. Nagbibigay ito ng mahalagang sulyap sa sinaunang kultura, paniniwala at pamumuhay ng mga Bicolano. Ating kilalanin ang mga pangunahing tauhan: Baltog, Handyong, at Bantong. Si Baltog ang unang bayaning dumating sa Ibalon mula sa Batavara. Siya ang nagbigay ng kapayapaan sa lupain sa pamamagitan ng pagpatay sa dambuhalang baboy ramo na si Tandayag, at siya rin ang nagpakilala ng agrikultura. Handyong, bayani na nagpatuloy sa paglilinis ng Ibalon mula sa iba't ibang halimaw tulad ng mga buwaya, lumilipad na pating o triburon at si Sarimaw. Siya rin ang nagtatag ng mga batas at nagdala ng malaking pag-unlad sa sibilisasyon ng Ibalon, kasama ang pagtuturo ng pagtatanim, paghabi, at paggawa ng mga kagamitan. Bantong, huling bayani na pumatay kay Rabun. Isang dambuhalang nilalang na naninirahan sa yungib ng buhi. Sa tulong ng karunungan at tapang, napaslang niya ang halimaw at nagdulot ng kapayapaan sa Ibalon. Atin pang kilalanin ang iba pang tauhan sa epiko. Tandayag, dambuhalang baboy ramo na sumira sa mga pananim. Oryol, kalahating babae, kalahating ahas, kaaway na naging kakampi. Rabut, dambuhalang nilalang na pumatay sa maraming tao. Triburon, ang lumilipad na pating na sinakop ang Ibalon at kinalaban ni Handyong. Sarimaw, ang halimaw na may duling na mata at matutulis na kuko, isa sa mga nilabanan ni Handyong. Hablom, ang nag-imbento ng habihan o ng paraan ng paghahabi na malaking tulong sa paggawa ng tela. Ginantong, ang nag-imbento ng araro, suyod, at iba pang kagamitang pang-agrikultura na nagpabilis sa pagtatanim.
Dinahon, isang agta na binanggit bilang nag, nag-imbento ng mga kagamitan sa pagluluto at pagpapakain ng mga tao. Kulakog, ang higanteng buwaya na kinatakutan ng mga tao sa Ibalon. Buring Kantada, isang halimaw na may isang mata at tatlong lalamunan. Mga duwende at aswang, bagamat hindi binanggit sa detalyado, ang mga nilalang na ito ay bahagi din ng mga kinaharap na problema ng mga tao sa Ibalon sa panahon ng kaguluhan. Atin ang basahin ang buod o sipi ng akda. Si Baltog ang unang bayaning dumating sa Ibalon, ang dating tawag sa Bicol. Siya ay nanggaling sa lupain ng Batavara. Nakatuklas siya ng isang mayaman at magandang lupain na kalaunan ay tinawag niyang Ibalon. Ngunit ang lupain ay ginugulo ng isang dambuhalang baboy ramo na tinatawag na Tandayag na sumisira sa mga pananim. Sa isang matinding laban, pinatay ni Baltog ang Tandayag na nagbigay ng kapayapaan sa Ibalon sa loob ng ilang panahon. Siya rin ang nagpakilala ng agrikultura sa relihiyon o rehiyon. Nang magsimulang bumalik ang kaguluhan sa Ibalon dahil sa paglitaw ng mas maraming halimaw, dumating si Handyong, isang matapang na mandirigma. Pinamunuan niya ang mga tao ng Ibalon upang lipulin ang mga nilalang na naghahasik ng lagim. Kabilang sa mga nakalaban niya ay ang mga dambuhalang buwaya, lumilipad na pating, si Triburon, higanteng kalabaw at ang halimaw na si Sarimaw na may duling na mata. Nakipaglaban din siya sa halimaw na may iisang mata at tatlong lalamunan, si Buringkantada. Ang pinakamahirap niyang nakasagupa ay si Oriol, isang babaeng ahas na kayang mag-anyong bilang isang napakagandang babae at may nakabibighaning tinig. Subalit hindi siya nalinlang ni Handyong. At sa huli ay nakipag-alyansa pa si Oriol kay Handyong upang tulungan siyang talunin ang iba pang halimaw. Bukod sa pakikipaglaban, si Handyong din ang nagdala ng malaking pag-unlad sa Ibalon. Itinuro niya sa mga tao ang pagtatanim, paghabi sa tulong ni Hablom na nag-imbento ng habihan, paggawa ng mga kagamitan pang-agrikultura tulad ng araro sa tulong ni Ginantong at pagluluto sa tulang, tulong ni Dinahong na agta at gumawa ng mga kagamitan sa pagluluto. Nagtatag din siya ng mga batas at sistema ng pamahalaan.
Si Bantong ang ikatlong bayani ng Ibalon na matalino at mapanlikha. Siya ang ipinadala ni Hadyong upang talunin ang huling halimaw na nagbabanta sa Ibalon, si Rabut. Si Rabut ay isang nilalang na kalahating tao at kalahating hayop na may kakayahang gawing bato ang sinumang makita niya. Bagamat may kasama siyang libo-libong kawal, pinili ni Bantong na solohin ang pagpatay kay Rabut sa pamamagitan ng panlilinlang habang natutulog ito. Ang pagkapatna, pagkamatay ni Rabut ang nagdala ng ganap na kapayapaan sa Ibalon. Narito ang mensahe at kahalagahan ng epiko. Ang epikong Ibalon ay sumisimbolo sa pakikipaglaban ng tao laban sa mga puwersa ng kalikasan at kasamaan. Ipinapakita nito ang tapang, katalinuhan at pagkakaisa ng mga sinaunang Bicolano sa pagtatayo ng kanilang pa- pamayanan at pagharap sa mga hamon. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kultura at kasaysayan ng rehiyon ng Bicol na nagpapakita ng kanilang yaman sa oral na tradisyon at pagpapahalaga sa kabayanihan at pag-unlad. Bagamat may mga bahagi ng epiko na nawala o nagbago sa paglipas ng panahon, nananatili itong pinagmulan ng pagmamalaki at inspirasyon para sa mga Bicolano. Ang Ibalon ay ipinagdiriwang din sa pamamagitan ng Ibalong Festival tuwing Agosto sa Legazpi City, Albay, kung saan inilalarawan ang mga pangyayari at karakter ng epiko. Ano nga ba ang kaugnayan ng epiko sa kasalukuyan? Ito ay nakapagtuturo ng kabayanihan at katapatan. Tulad nila Baltog, Hadyong at Bantong, kailangan din natin ngayon ng mga bayani. Hindi man sa pamamagitan ng espada kundi sa pagiging matapat, matatag at makatao. Ang mga frontliners, guro at mga leaders sa komunidad ay halimbawa ng mga modernong bayani. Pagpapahalaga sa kultura at kalikasan. Ipinapakita sa Ibalon ang kaugnayan ng tao sa kalikasan at kung paano ito dapat pangalagaan. Sa panahon ng climate change at environmental issues, mahalaga ang aral na ito na ang kalikasan ay yaman na dapat protektahan.
Pagtutulungan at pagkakaisa. Ang mga tagumpay sa epiko ay hindi dahil sa lakas lamang ng isang tao, kundi sa kooperasyon ng buong pamayanan. Sa panahon ngayon, kailangan ng bayanihan sa pagharap ng mga krisis tulad ng pandemya, sakuna o kahirapan. Inspirasyon sa panitikan at sining. Ang epikong Ibalon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga manunulat, artista, guro at estudyante. Ginagamit ito sa mga tula, dula, video, comics at iba pang malikhaing proyekto upang patuloy na itaguyod ang kulturang Pilipino. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-follow, share, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito, Padayon Wikang Filipino.